This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Mga kapatid, naranasan niyo na ba na kahit pagod ka na, bigla kang sumigla dahil lang sa presensya ng isang taong puno ng espiritu? O napatatag ka dahil may isang kapatid na tahimik lang pero totoo sa pananampalataya. Magandang araw, mga mahal kong kapatid. Ako po si Elder Abonado at welcome po sa isa namang makabuluhang podcast episode kung saan tatalakayin natin kung paano ang bawat isa sa atin, malakas man o mahina sa pananampalataya, ay may lugar sa gawain ng Ama natin sa langit. Ang ating gabay, makikita natin sa Doktrina at Mga Tipan, Section 84, verses 106 hanggang 110. Noong ibinigay ang bahaging ito kay Joseph Smith noong September 1832, tinipon niya ang mga elders sa Kirtland para magpahayag ng kautusan mula sa Panginoon. Binanggit ng Diyos na ang malalakas sa espiritu ay dapat tulungan at palakasin ang mga mahihina. Dito, ipinakilala ang ideya ng espiritual na teamwork na tayong lahat ay may papel. Sina Elder Ezra Taft Booth at Elder Isaac Morley, halimbawa, ay tinukoy na may responsibilidad na patibayin ang bawat isa. Ipahayag ng Panginoon na sa pamamagitan ng ganitong pakikipag-ugnayan, isakakatuparan ang kanyang gawain. Mga kapatid, sa panahon ngayon, parang ang dami nating problema. Napapagod tayo sa trabaho, napapagod tayo sa digital na stress, family na krisis tulad ng kahirapan. Pero napagtanto ko, gaya ng sabi sa talata, hindi tayo iniwang mag-isa. May mga taong inilalagay ang Panginoon sa ating paligid. Mga kapatid sa pananampalataya, kaibigan, leaders, para tayo'y palakasin. At minsan, tayo mismo ang tinatawag niya para maging liwanag sa iba. Hindi kailangan maging perpekto para tumulong.
Isang dasal, isang ngiti, isang text ng pag-asa. Minsan, sapat na yan para palakasin ang mahina. Si Brother Alvin ay isang tahimik na miyembro ng ward. Hindi siya speaker. Hindi rin siya madalas nakikita sa harapan. Pero alam niyo ba, sa tuwing may bagong miyembro, siya ang unang bumabati at nagbibigay ng simpleng regalo. Minsan, ensaymada. Minsan, libro ng Aklat ni Mormon. Isang araw, may bagong lipat na kapatid na si Sister Lynn. Malungkot at nawala ng trabaho. Dumating si Brother Alvin. May dalang tinapay at simpleng note. Mahal ka ng ating Ama sa Langit. Ngayon si Sister Lynn ay aktibong leader sa Relief Society. At sabi niya, ang tinapay at mensahe ni Brother Alvin ang naging simula ng kanyang muling pagbabalik sa simbahan. Malaki man o maliit, lahat tayo ay may ambag sa gawain ng Diyos. Sa Doktrina at Mga Tipan, sinabi nga dito, Section 84 verse 106, ang malalakas sa espiritu ay magpatatatag sa mahihina upang lahat ay maging matatag. Mga kapatid, napaganda ng ating pinag-usapan or ang ating discussion or ang ating lesson ngayong hapon na ito. Na lahat tayo ay may papel sa gawain ng Diyos, anuman ang ating kalagayan. Anuman po yung ating kalagayan sa buhay, meron po tayong ginagampanang papel. Kaninang umaga, nag-text yung aking mentor at sabi ko nga yung district president ko before. And sabi ng wife niya is ipag-pray ko daw yung kanyang husband, si Elder. Kasi ngayon na-release na kami sa district presidency and ngayon nagsiserve siya bilang isang senior service missionary na na-assign po siya sa coordinatorship. Siya yung nagko-coordinate sa mga at nag-encourage sa mga missionaries na gustong mga mag-asawa or individual na gustong mag-serve as senior service missionary. Yung last time sabi niya sa akin, sabi niya, "Elder, medyo masama yung pakiramdam ko," sabi niya. Sabi ko, anong nangyari? Sabi niya, hindi ko alam, basta nang tumayo ako, biglang may lumagatok sa aking leeg. And medyo nanghina ako, siguro sa potassium. And nang Sunday, pumunta kami sa isang lugar, no, sa isang ward, sa isang branch, mga 30 to 45 minutes yung travel. And nag-attend siya. And then kanina, nag-chat yung wife niya na medyo masama yung pakiramdam.
Baka daw i-CT scan. And sabi ko, the Lord is mindful sa atin. Sabi ng wife niya, ganito talaga yung mga trials, no? Habang lumalapit tayo sa Panginoon, nagiging malakas din yung mga challenges and trials and temptation na dumarating sa atin. And nagbigay ako ng quote sa kanya sa Romans. Sabi ko, yung Panginoon nagbibigay siya ng mga trials para na palakasin pa yung ating pasensya, yung ating pananampalataya sa Kanya. And I'm thinking right now na bisitahin siya later kasi napakaganda na tayo-tayo mismo yung nagtutulungan. Sabi nga, kahit na maliit o malaki yung ating ibinibigay, ang mahalaga is nakagawa tayo ng mabuti at kumikilos tayo. Ang mga malalakas sa espiritu ay tinatawag na palakasin ang mga mahihina. Isa din to na napakaganda, no, na bisitaan natin yung mga kaibigan natin sa simbahan at yung mga hindi membro na hindi natin namamalayan na sila pala ay nananalangin na may mga taong sana bumisita sa kanila at magminister sa kanila. At hindi natin namamalayan din na tayo pala yung sagot sa mga panalangin ng kapatid natin. Sa pagkakaisa, natutupad ang layunin ng Ama natin sa langit. Napakaganda po na magkaisa tayo sa layunin, magkaisa tayo sa pananampalataya, magkaisa tayo sa damdamin. Dito na magsisimula yung wala ng kahirapan. Lahat na po pantay-pantay, nagkakaintindihan. Kasi po hindi tayo mabubuhay kung tayo lang. Kailangan natin ng suporta. Lalo na po sa panahong nahihirapan tayo at kailangan natin ng tulong. Especially po sa panahon ngayon na hindi ko po alam sa ward ninyo, pero sa amin po talaga for how many years, dito kasi yung salitang sarili mo, save mo. Na hindi naman nila lahat, pero pagdating po sa paghanap ng trabaho, mula po dito ganon ka-active na tinatawag na yung bang tutulungan ka ng masabi nating service missionaries or mga self-reliance team na sila yung mag-assist sa'yo kung saan yung mga openings, ano yung mga trainings na gagawin mo, ano yung mga step kung saan para makahanap ka ng magandang trabaho. Hindi ganun ka-active, no? And parang sariling sikap lang ba? And dito ko na talagang nag-motivate sa akin, sabi ko, kailangan ko mag-aral na mabuti. Kailangan kong kumuha ng mataas na attainment kahit na challenging sa part, no? Imagine natin, ako personally, I have 4 kids, 4 yung mga anak ko, sunod-sunod pa sila. And hindi po kami mayaman siguro sa spiritual. And kulang din kami, kinakapos tulad po ninyo, nating lahat, ng mga may na Na merong financial crisis nga sabi, no. Pero because sa gospel ng Jesus Christ na sinasabing we are sufficient sa mga needs natin, nakikita ko po yung blessing ng Panginoon sa buhay ko. Kung gaano niya po ako pinagpala na yung enough lang yung pang-araw-araw naming gastusin. And sabi ko magsumikap ako para balang araw matulungan ko yung mga next generation. Kaya nag-serve po kami ng senior service missionaries in family services para po na palakasin, paigtingin yung relationship ng bawat pamilya. Yung mga return missionaries po na umuwi dahil may mga problema sa mental and addiction and other things. No? Yun po yung tipan na sinabi ko sa Panginoon na pwede nating ibigay. Alam niyo po yung pagtulong, di naman lahat pera. Time, pwede nating gawin. Yung ating talent, yung ating skills, yung ating financial if meron, no? Yung ating property. Lahat ng pwede nating maitulong ay gawin natin. Especially, nagustuhan ko sa simbahan dahil ito ay hindi siya involved yung politics. No, pag tumulong tayo, walang nakakakita. Hindi naman pag tumulong tayo, may elect tayo, walang ganin. Kaya napakaganda yung heart ng isang volunteer na walang sweldo. Imagine natin, sariling gastos natin yung gagamitin natin. Kapos pa nga tayo sa bahay, tapos, di ba? Ibig sabihin, dito natin pinapakita yung pagmamahal natin, pananampalataya. Kahit tahimik ang ating paglilingkod, malaking epekto nito. Hindi kailangan na pag maglilingkod tayo, alam ng lahat. Hindi kailangan na i-post sa social media. No, mas maganda yung tahimik lang and mas maganda na naglilingkod tayo na walang halong malisya, personal na interest, or para ma-impress ang iba. Yung paglilingkod ba na dahil mahal natin yung paglilingkod, dahil gusto natin yung paglilingkod. Ang gawain ng Diyos ay kolektibong misyon ng buong simbahan. Ina-expect ng Panginoon po. Diba last time natutunan ko nga yung salitang much is given, much is required. Kung ang ating Panginoon binibigyan tayo ng mas marami, ibig sabihin nagre-require din siya sa atin na maglingkod tayo. Hindi lang po yung tumatanggap lang po tayo, tumatanggap ng mga blessing, pero kailangan din po nating maglingkod as a result po ng ating pagpapasalamat and ang ating pagbibigay din ng ating tiwala sa Kanya na hindi niya tayo pababayaan.
Mga kapatid, buong puso kong pinatutuhanan na ang gawain ng Diyos ay buhay. Hindi niya ito isinasakatuparan ng mag-isa, kundi sa pamamagitan natin, mga ordinaryong tao na may pananampalataya. Naranasan ko ng palakasin ng iba. Naranasan ko ring maglingkod kahit ako'y pagod na. At sa lahat ng ito, dama ko ang pag-ibig ng Ama natin sa langit. Naway mas maging sensitibo tayo sa panawagan niya na tumulong kahit sa simpleng paraan. Tunay ngang ang mga simpleng gawa ng kabutihan ay bahagi ng mga dakilang layunin ng Diyos. Ay ito po'y aking iniiwan sa pangalan ni Jesucristo. Amen.